Eh, kanang magpamulong una mi tiyo ba kay ako ang tino nga lingi na lingilak mga bii kay tungod sa iyang sakit.
General, patugtugan na. Orasyon, pikot niyo. Hala, oy. Naghapon na man ni. Wala pa man gini customer, oy. Ah. Tarya. Ah. Asa naman to kong assistant general, oy? Butsok! Butsok! Butsok!
Amping tiyo. Eh. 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 Ano ang nino, ah, naang manugmulong at on una, manak nino man ang tiyo, una, di mo mamulong at o, di mo mo amo.
Ay, managbolong dito.
Ha?
Ay, managbolong dito. Sulti na.
Nga, mulakat mo, kay mano na, ta. Ah. Ayo, ayo, ayo.
Unsa man?
Tiyo, ma mamulong ang dami kay akong tino ba na. Unsa man daw iyang sangin, oy, di man masamna mo. Palit naman ni og hilak mga bii.
Hala, oy. Sama ni gumawa sa sa istorya. Asa naman tong assistant? Butsok! Butsok! Oh, may kinaabot ka. Oh. Pwede ini mo isuusab ang imong gisulti ganina?
Kanang magpamulong ang dami niyo ba kay ako ang tino nga lingi na lingilak mga bii kay tungod sa iyang sakit.
Unsa to yung gisulti mo kasabot?
Yan tiyo ko no, tagagabi mo hilak ko no.
Ah! Sige dong, dali mo diri, panulod mo. Nala, pamungko mo dira. So, unsa man gid ang unang gikaon atong wa pa siya magmasakit?
Ang una nun niyang naon niyo kay kanang namungok nga unya. Namungog mas niya ko nga malo nga no.
Simple ra gid kayo ng bulong ana. Assistant General, patugtugan na. Orasyon, pikot niyon.
Nice.
Orasyon, pikot niyon.
Oh my god.
<laughs> Tindog, tindog, tindog. General Assistant. Hampasi ang iyang naong. Okay. Tama na, tama na. Unsa may mo nabatyagan karong adlaw?
Okay na ko. Okay na na niyo. Okay na ko dong. Niyo, salamat din kayo sa mangulong sa akong ino ah.
No problem. Ay, isa pa, isa pa, isa pa. Naday ko resita. So, dapat ino niya sa taga-adlaw. Mukuha ra kag tulo ka kutsarita nga nga sabaw sa ginamos tapos imuhang kung lunoy ito inom-inom og tubig.
Niyo, salamat din kayo sa mangulong sa akong ino. Unya. Salamat niyo, tara niyo. one thousand na, ang pinya niyo ah.
Oo, ah, salamat kayo. Ah, batasan. Sige, sige. Pwede na mo kalakat.
Amo na mong ano, kay umanami, ayaw na kayo nino.
Ah, na po dito bagong customer. Sige, pamungko mo. Ala. So, unsa man gid yung mga sakit, no?
Butag bungol.
Ah. So, si puta di mo bungol ay butsok. Kabalo naman guro kag unsa atong ginakuan sa butag bungol, no? Sige, sige. Ah, asa man dinhi ang bungol? Kani, kani? Ah. Ding ding. Hello, hello, hello. Hello, snappy, snappy. Oy, oy. Oy, brownie, brownie, brownie. Brownie. Skinny. Oy, oy, oy. Nya, sa may mo pangalan? Ah, wag yapon maayo. So, kabalo na ka. Patugtugi na. Okay. Brownie, brownie. Brownie, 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 brownie.
No, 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 no.
Whitey, whitey. Oh. Nya, unsa may pangalan?
Si Michael.
Oh, di ba? Di ba? Ayaw na siya. Oh. Kinsa no pod sunod? Oh, kini puta. Buta siya. Butsok, butsok. Ali dire, ali dire. Isimani na sa daan ni ron. Oh, ayos kayo ni.
Nice.
So, nami free massage diri, no? Count up, count up. One to five.
One, two, three, four, five.
Okay. Okay, nakakita baka wala.
Wala.
Ah, wala. So, kinahanglan gid nato ipagawa tong special nga gamot di ay. Okay, Butsok. Ipagawas na dira nga tong kiti-kiti. Okay. Iyong imong mata. Okay. Unsa man eh? Unsa man eh? Unsa man eh?
Three.
Three? Oh, magyapon. Iyong imong mata. Uy. Pila man eh?
Three.
Oh! Diba? Ayo na! Oh, sige, asa man yung mga bayad ron? Uy, kani. Ay, sige, panguli na mo sa inyo kay ayo naman mo.